Hello, good day ladies and gentlemen. Welcome to another video. Kumusta po kayong lahat mga kaibigan? Ako, alam nyo ba, hindi pa rin tumitigil talaga yung mga scammers. Hindi na kasi ako masyado nakakapag-convert ngayon. Hindi na po ako nakakapag-trade. Parang ilang linggo na po ang lumipas, no? Siguro may isang buwan na din or possibly mga mahigit isang buwan na po akong hindi nakakapag-trade or nakakapag-convert. Dahil po na-busy po tayo sa Bible School. Kaya mga kaibigan, kung meron pong nakikipag-chat sa inyo na DJ Chiko, tapos nakipag-trade po sa inyo, nagko-convert po siya, i-verify po ninyo kung ako talaga yon. Well, kasi ngayon, kapag wala po ako sa school, kapag hindi po ako nag-aaral, pag umuwi ako dito sa amin, nakakapag-trade po ako. Ano po? Ibig sabihin, kailan yon? Maaring Friday, Saturday, or Sunday. Definitely kapag Monday hanggang Thursday, talagang hirap po na makapag-trade. Bakit? Wala po kasing signal doon sa school namin sa Bulacan. So wala kaming strong connection ng internet. Kaya mahirap po para sa akin na makipag-trade, makipag-video call during that day, Monday to Thursday. Kaya minarapat ko po na hindi po mag-trade or tumanggap ng mga trading-trading o yung mga convert-convert. Definitely, Monday to Thursday, wala po tayong trading yan. Pero kung Friday, Saturday, Sunday, at meron po kayong ka-chat na DJ Chiko, importante pa rin po na i-verify po ninyo kung legit o lehitimong DJ Chiko yung inyong katransact bago po kayo mag-proceed ng anumang trading, no, o conversion sa kanya. Pera po kasi yan, malaking halaga yan, no? Kapag hindi pumayag ng video call, wag po kayong magpapatrade. Meron po kasi mga <laughs> nagme-message sa akin. Nagagalit sila sa akin, binablock ko daw sila. Ibalik ko daw yung pera nila. Sabi ko, eh hindi ko naman po kayo kilala, hindi ko rin po kayo binablock. Binlock ko daw yung pinsan nila, yung kaibigan nila. Ba't ko daw sila binlock? Ibalik ko daw yung pera. Eh unang-una, hindi ko nga siya kilala. Pangalawa, hindi ko naman siya binablock, di ba? Eh nasubukan nga niya akong i-message eh. So paano ko siya ibablock? At saka kung i-read back mo yung conversation namin sa Facebook page ko po, wala kaming transaction history. Kaya nagtataka po talaga ako sa kanila kung bakit sila nakipag-transact sa isang hindi lehitimo, di ba? Paano ba? Simple lang po eh, pera po yung usapan ninyo. Huwag po kayong basta-basta magtitiwala sa isang taong hindi po ninyo nakikita ng Guys, may mga gumagamit kasi ng mga videos natin. Okay, yung videos natin na nasa YouTube channel natin, pwede pong i-download yan at i-re-upload nila, okay? Opo, dahil sa internet, pwede pong gawin yon. Pwedeng i-copy, i-download yung video na nasa YouTube, tapos i-upload nila na para bang sa kanila yung video. Okay, sige, given na na ganon. At pangalawa, madali din pong gumawa ng pekeng DJ Chiko na Facebook page. Actually, kahit ikaw ngayon eh, pwede kang mag-open ngayon ng Facebook page na gayahin mo yung Facebook page ko. Tama, mali? 'Di ba? At ang dali-daling gumawa ng mga fake account sa panahon ngayon. Hindi naman nagre-require yan ng mga valid ID, Hindi naman po yung nagre-require ng mga face ID, di ba? Kahit sino po pwede pong gumawa ng mga fake Facebook account. Yun po yung mahalagang malaman ninyo. So, paano gagawin ngayon? Number 3, mga kaibigan, kapag ka meron na kayong katransact, kahit pa si DJ Chiko yan, importante po na i-make sure ninyo, siguraduhin po ninyo na si DJ Chiko talaga yung katransact ninyo. Paano? Makipag-video call po kayo sa kanya. Ano po? Kung ayaw niya makipag-video call, huwag po kayong makipag-transaction sa kanya, okay? Kung ayaw makipag-video call, simple lang, huwag po kayo makipag-transaction sa kanya. At ngayon sa mga kaibigan po natin, sa mga followers and subscribers po natin, sa nanonood ng video na to, kung magpapatrade po kayo ngayong oras na to, nandyan po yung link, no? Yung link ng ating official Facebook page, no? Andyan po yung link ng official, kasi alam niyo ba, pati YouTube channel ko, may gumagaya din, nakikicomment din po siya sa mga nagko-comment dito sa video na to, maaaring peking DJ. Grabe talaga yung mga tao ngayon. Alam mo yung hirap-hirap ng binild up mo yung page mo, yung channel mo, alam mo yung nag-create ka talaga ng following mo, talagang, alam mo yon, titingnan niyo yung video ko, libo-libo na yung video ko dito sa YouTube channel na ito. 'Di ba? Tapos sila gagawa sila ng peking YouTube account na ang pangalan ay DJ Chiko, tapos re-replyan po nila bawat isa na nagko-comment dito sa aking video. Eh hindi ko naman po makikita lahat ng mga nagko-comment sa video na to eh. Hindi ko naman po sila isa-isang makikita lahat. Kaya mga kaibigan, ang panawagan ko po sa inyo, kung makikipag-trade po kayo ngayon kay DJ Chiko, please lang po makipag-video call kayo sa kanya. Ako po yun, no? <laughs> Ako po si DJ Chiko, hindi po sila. Ako po yun. So, ang dapat nyong gawin para sure na ang katransact ninyo, eh una, baka kung pwede wag na kayo mag-transact, di ba? <laughs> Kung pwede wag na magpa-convert, wag na magpa-convert. Pero kung talagang kailangan po ninyo kay DJ Chiko, ang most trusted trader sa balat ng YouTube channel at sa Facebook, eh ang dapat po ninyong gawin, makipag-video call kayo. Kung ayaw niya makipag-video call, kasi hodang ang dami niyang dahilan, wag na po kayo magpa-trade. Halimbawa, kasi alam niya na nasa school din ako, nag-aaral, sasabihin niya, "Ma'am, sir, pasensya na po kayo, hindi ako makapag-video call kasi nandito po ako sa school ngayon, chuchu, chu, chu, chu." Aba, wag po kayo magpa-trade sa kanya. Hintayin niyo po na, ano, hintayin niyo po na mag-video call kayo kung kailan siya po pwede, o doon kayo makipag-video call. Eh, kapag ka nagmadali kayo, tapos minadali niya kayo, di pare-parehas na kayo, magugulat na lang kayo, maya-maya, pag na-transfer niyo na yung account ninyo, yung credit line ninyo sa kanya, wala na, goodbye na. Goodbye na yung pera ninyo, ibablock na niya kayo, tapos pag na-block na niya kayo, magsa-search kayo ngayon ng DJ Chiko na Arellano na Facebook page. Siyempre, doon nyo lang makikita yung tunay na Facebook page ko. I-chat nyo ako ngayon, tapos re-reply ko kayo, ano po yun? Ibalik mo yung pera ko! <laughs> Ibalik mo yung pera ko, buhay ka pa, sinusunog na yung kaluluwa mo. Tapos ako naman, ha?
Hindi nga kita kilala eh. <laughs> Alam mo, magugulat ka na lang, wala kang kamalay-malay na meron ng mga ganong ano, nagagalit sa'yo. Hindi ko rin naman sila masisi, di ba? Kasi nawalan nga silang pera. Parang ang magagawa na lang talaga nila magalit dahil sa nangyari sa kanila. Pero mga kaibigan, check nyo din po. Baka meron din po kayong pagkukulang, di ba? Alam nyo, yung GCash nga mismo, napipeke yung ano, di ba? Ang dami ng pekeng GCash link, may mga pekeng GCash sender, di ba? Meron pang BDO email, di ba? Yung malalaking pangalan nga na yun, napepeke eh. BDO, Land Bank, GCash, Maya. Napipeke nga yan, akala mo kausap mo, BDO customer service. Napepeke din, akala mo ang nag-text na lang talaga sa'yo, GCash, hindi naman pala talaga GCash yung nag-text sa'yo. BDO, akala mo nag-email sa'yo, BDO, hindi naman pala BDO, peking account din. Mga kaibigan, sangkaterba na po yung mga peke-peke ngayon. Kaya mag-ingat po kayo. Kung gusto niyo po magpa-trade kay DJ Chiko na original, most trusted, andyan po yung link. I-chat niyo po ako. Pag chinat niyo na po ako, wag din po kayo basta maniwala. Makipag-video call kayo para makita po ninyo kung ako ba talaga yun. Ayan, no? Kitang-kita niyo po yung aking pagmumukha. O, di ba? O, ayan. O, so alam niyo na itsura ko. Tapos i-sure niyo din, magtanong-tanong kayo sa kanya kasi baka naman mamaya AI din yon. <laughs> Baka AI din yung kausap ninyo. Tingnan niyo kung sumasabay po yung bibig. Yan, mama, mama, mama. Yan, <laughs> palabas niyo yung dila niya. <laughs> Para malaman niyo kung siya talaga yon, di ba? So sabihin niyo sa kanya, maghikab ka nga. O, <laughs> ganon. So, mga kaibigan, mag-iingat po kayo palagi. Yun lang naman po yun eh. Sa dami po ng manloloko ngayon, talamak po yan sa Facebook, sa YouTube, sa WhatsApp. Napakarami po manloloko ngayon. Kaya ako rin po, kailangan ko rin mag-ingat kasi mamaya naman, yung nagpapatrade sa akin, scammer din. Di ba? So, hindi lang po kayo yung pwedeng lokohin o pwedeng dayain. Ako rin po, pwede rin po akong dayain. Akala ko talagang kayo yung nagpapatrade o nagpapa-convert. Maya-maya, ginaya lang pala ng taong yun yung Facebook account mo at nagpanggap siyang siya, ikaw. Diba? Ako naman, ipapadala ko yung pera sa kanya. Akala ko, siya, ikaw. Oh. So, both ways, pwedeng ikaw ang ma-scam, pwedeng ako rin ang ma-scam. So, pag na-scam ka niya at na-scam ko siya, na-scam niya ako, o di parehas na tayo na-scam. Diba? So, ganun po yun mga kaibigan. Mag-iingat po kayong lahat, ha? Napakarami pong trader sa online. Napakarami pong nagko-convert sa Facebook. Napakarami pong nagko-convert sa YouTube. No, i-search mo lang dyan, GGives. Ang dami nang lalabas dyan. Pero nag-iisa lang po yung original, yung most trusted. Walang iba kundi si DJ Chiko po yun. Makipag-video call po kayo sa akin para ma-trade na po natin ang inyong GGives, ang inyong ano pa ba yan, kung ano pang meron kayo. Pero usually GGives talaga yung patok ngayon. Okay po? Yung in-demand ngayon. Ako po si Chiko. Enjoy the rest of the day and God bless po.